Si David Alexander Asta Licauco, Tagalog, Dev Licauco, ipinanganak noong Hunyo 15, 1994, ay isang Pilipinong artista at modelo. Isa, kilala siya sa pagganap kay Malik para sa drama sa telebisyon ng GMA na Mulawin West Ravena, 2017, at Fidel de los Reyes wa Maglipol sa Maria Clara at Ibarra, 2022, 2023. Ipinanganak kina Jolan Alexander Licauco at Eden S. Licauco na may lahing Chinese-Filipino. Siya ang pangalawang panganay sa kanyang magkakapatid. Ang kanyang mga kapatid ay sina Elan Alessandra, Jean Ariane May, at James Daniel. Ang huling dalawa ay parehong collegiate volleyball player at naglalaro para sa Ateneo Blue Eagles. Isa siya sa mga apo ni James Licauco, isang kilalang parapsychologist, kolumnista sa pahayagan, may akda, lektor, hypnotherapist, at consultant. 5 noong 2014 na sinimulan. Nagtapos si Licauco ng high school sa Grace Christian College. Naglaro siya ng dating college basketball team ng College of St. Benilde at pagkatapos ay nagtapos ng kolehiyo sa De La Salle College of St. Benilde na may degree ng Bachelor of Science in Business Administration major in Computer Applications noong 2016 na.